So good morning mga buddy. Nandito tayo ngayon sa coastline ng San Teodoro. At ngayon nga nandito pa rin tayo para i-cover naman yung ginagawa nilang paglilinis sa tabi ng dagat. So mapapansin ninyo dito sa dinadaanan natin, wala kang halos makitang wala talaga ng mga plastic. Ayan, talagang puro bato lang. Hindi kagaya sa ibang tabi ng dagat na kung saan ay talagang makikita nyo yung dumi, no? Pero dito sa San Teodoro, meron pala silang ginagawa every Saturday. So ngayon, ang pupuntahan natin ay yung mga tao na involved dito sa ginagawang paglilinis at ano yung nakukuha nilang kapalit ng paglilinis. Siyempre bukod sa malinis na tabing dagat, bakit na-motivate sila na gawin ito at kahit mga bata ay tumutulong din. So kasama natin muli si Sir Gio. Ayan. Para i-guide tayo papunta doon sa kinaroroonan ng mga taga dito sa San Teodoro na naglilinis dito sa kanilang tabing dagat. So ito yung mga taga dito sa San Teodoro na naabutan natin na naglilinis. Yung iba nandun pa. Ayun. Andun sila sa may malaking bato. So yung mga plastic, mga bote, pinupulot nila para maging malinis tong paligid. So, nandito na tayo sa tapat ng Balay Resort. Tingnan nyo naman kung gaano kalinis dito mga buddy, oh. Ayan, magandang umaga, sir. So nakarating na pala kayo dito sa dulo. Ayan, yung mga halos lahat ng mga kasama niya, mga kabataan, no. Balik na uli kayo niyan. Tapos pag may madadaanan ulit, pulot na lang uli na pulot. Mula doon sa umpisa ng pinaglakaran namin doon sa may school, pababa. At kumbaga ito, ano na to, finishing na to, no. Yung mga nakaligtaan nilang pulutin, yung mga hindi nila napulot na mga plastic-plastic ay papasadahan uli nila para May lagay nila sa kanilang mga kanya-kanyang sako. So yung ibang mga bata andun pa. So yung kanilang ginagawang ito mga buddy, yung ano, yung PPB, yung plastic palit bigas. So ilang kilong basura yon?
Sa coastal cleanup, kahit ilang kilong makuha, 2 kilo ang binibigay namin ng bigas.
Okay. Bawat isang oo.
Bawat isang volunteer. Ngayon, yung household plastic na malinis, ang ginagawa namin, 3 kilong plastic sa 1 kilong bigas.
So oo. So malaking tulong na para sa mga ano, sa mga pamilya, no. Kaya yun ang sinasabi ko sa inyo mga buddy kanina, yun ang motivation nila. And at the same time, naiituro din sa mga kabataan na yung ano, yung pagmamahal sa kalikasan. Kasi ang dami na nating mga kabataan ngayon kapag napapunta sa isang lugar, basta na lang sila nagkakalat kung ano man yung mga dala nilang mga plastic ng pagkain, ay kinakalat nila. Pero itong mga kabataan na to, at least sa murang edad nila mga buddy, ay naituro sa kanila na dapat talaga na magkaroon ng ano, ng disiplina, no? So sa pamamagitan ng ginagawa nila, yun din ang ituturo nila ngayon sa kanilang mga susunod na mga henerasyon, di ba? So sana itong ganitong ano activities ay hindi lamang sa San Teodoro. Kasi sa daming mga coastal barangay ng Mabini, itong bukod tanging barangay ng San Teodoro lang ang gumagawa ng ganito every Saturday. So ayan ang mga kabataan, di ba? Ayan. Ayan. Nakakatuwa naman yung mga bata na to, no? Sa murang edad ay natututo na ng ganitong mga activities na ang magbe-benefit mga buddy ay ang mga susunod pang henerasyon. So tingnan nyo yung mga basura na napupulot nila dito, no? Iba't ibang klase yan mga buddy. Pero karamihan mga plastic bottle. Ayan pa. Ayan. So every Saturday kung mga ganito palagi ang makukolekta nila o mas marami pa dito, di ba? Ang laking tulong dito sa paligid.
Every Saturday, nagpupulot kayo dito.
Opo. Opo.
Bago kayo maglaro, no? Ito muna muna yung activity nyo sa umaga.
Opo. Kakain muna po sa umaga, tapos po pagkatapos eh, pupunta na po sa clean up na lugar.
After ng pagpupulot nila ng mga basura, syempre, merong pamerienda dito. So, ayan. Oh. Yung mga bata.
Sa Sisid Hideout.
Ito palang sisid mga buddy, eh, yung samahan ng mga kabataan na sumisisid dito para mamulot ng plastic. So tingnan nyo dito sa kanilang logo. Yung isang diver at saka itong pawikan. So nag-uunahan na, no? Inuunahan na sa basura. Ayan.
Ako pala si Ronald Necesito, founder po ng Plastic Palit Bigas Project ng Barangay San Teodoro, Mabini, Batangas. Ang mission lang po ng Plastic Palit Bigas Project ang makatulong sa kalikasan, maprotektahan yung ating mga marine species na kung anong mayroon tayo dito sa Barangay San Teodoro, at saka maituro sa mga kabataan ang kalinisan ang halaga ng kalinisan para sa ating coastal area. Tsaka ini-encourage ko rin kayo na suportahan niyo rin naman, suportahan niyo ang aming programa dito sa Barangay San Teodoro para makatulong naman tayo sa kalinisan ng barangay. At saka ini-invite ko yung mga LGU ng ibang municipal na sana magkaroon kayo ng Plastic Palit Bigas Center para sa mga household plastic para hindi na nila itapon kung saan-saan yung kanilang mga plastic.
Matapos makapagmerienda mga buddy, itong mga kabataan na namulot kanina, sila naman yung magdadala ng mga sako ng mga plastic, mga basura, papunta doon sa malapit sa school ng San Teodoro at doon nila ibabagsak ito, no? Meron silang pag-iipunan doon. Ilang kilong bigas ang kapalit?
Pag apat ho kami magpapamilya, de, kapatid, kami ho, tatlo kami.
Oh.
Lalo mama may sakit. Pag isa ko kapatid na bunso, tas ako, mama, isa akong kapatid. Pag kami ho apat na nag-clean up, ang claim po namin bigas, 8, 8, 8.
8 kilos.
Oo.
Ayun. So ilang araw na sa inyo yung 8 kilos?
Naku, mga parang 3 linggo na ho yun.
3 linggo?
O kaya dalawa.
Dalawa.
Oo.
Oh. Pag hindi na papasarap ang kain na, no?
Oo.
Ayos na, ayos na.
Oo, ayos na ho.
Oo. Tuwing Sabado yon.
Para sa bigas. Oo, tuwing Sabado. Para sa bigas.
Ayun. Nakakatulong pa, no?
Oo.
Okay, sige.
Babalik kami doon sa pinagparadahan ng aming motor doon sa may malapit sa school. At doon dadalhin itong mga ilang sako ng mga napulot nila, mga naipon nilang basura dito sa tabi ng dagat. So ilang sako yung nakolekta nila? Bale, anim mga buddy. Apat dito sa apat na bata, tapos dalawa doon kay kuya. Sa murang edad, nagagawa na ito ng mga kabataan dito, no? Nakakatulong pa sila sa kanilang pamilya kasi nga kapalit ng mga basura na to, mga plastic na to, sa sako, ay bigas. So yan talaga yung maganda dito, no? May reward para sa kanila, para sa pagpupulot nila ng mga basura dito sa tabi ng dagat ng San Teodoro. Ilang taon ka na, Utoy?
14 po.
Oh, 14. Kami kanina bumaba. Ayan na yung mga kabataan. So yan ang mga kabataan na namulot ng mga basura.
Three. In the click.
Pagdating ng Sabado, hindi naman kayo tinatamad pag gagawin nyo to.
Hindi ho.
Talagang gustong-gusto nyong palaging namumulot ng basura.
Minsan po may nag-sponsor, may parapol po.
Oo.
Pwede po makakuha ng tawag doon. Bag po,
Oo.
Kagamitan po sa
kagamitan po sa mga
Mga oo.
bahay.
kusina, ganun po, mga laruan, ganun po. Pag ho maglilinis ng mga dalampasigan, mga tabing dagat, hindi ho kami tinatamad, syempre po, para po gumanda ang kalikasan. Yung para po yung ginawa ng Diyos, lilinisin mo, aalagaan mo po, para po hindi po napapabayaan.
So ito na yung pinakaimbakan nila ng mga napulot nilang mga basura. Ayan. So marami pa dito mga buddy, no? Dito nila dinadala. Ayan, meron pa rin dito. Bale itong mga nandito ngayon, mga ilang linggo na itong inipon.
Yan sir, 2 linggo na yan. Ito yung halo-halong plastic. Yung iba dyan, mga galing sa household, mga bahay-bahay. Yung mga ito, galing sa mga bahay itong mga ganito. Yan, mga galing coastal clean up yan.
Ito mga nandito. Diyan na natin tapusin mga buddy itong ating vlog tungkol dito sa ginagawa ng mga taga San Teodoro. And itong mga batang ito, kasama na yung pinaka-founder ng PPB, ay talagang napakagaling ng kanilang adhikain para malinis yung kanilang mga dalampasigan. At dito lang yan sa San Teodoro, Mabini. Sana gayahin ito ng iba pang mga barangay dito sa Mabini.